Kamunit.
Magandang araw po sa ating lahat. Andito po ako ngayon sa bukid ni Bato. At, at, at ang kanya pong aming <laughs> topic ngayon ay paano mangakit ng babae. Umpisahan na po niya ngayon. Ito po siya.
Ano ganito? Ay!
Oh,
Ang luluto ako ng musik.
Pa paano ka nga nangaakit ng babae?
ang babae ay
Anong ginagawa mo? <laughs>
Ganito!
Oh, ano nga? Masarap pa naman ang pulutan mo. Iyan ba yung pang-akit mo?
Ah, ito po. Musik. Ah, hindi ka ha.
E- e- ito ba yung isa sa mga pang-akit mo sa mga babae? Oh, masarap ito. Pusit nga.
Oo, oh, masarap yan. Ah, tapos, hindi ko bawang.
Sige, magluto na. Sige, lutuin mo na.
Uy! Ah, wait lang.
Lutuin mo na yan.
Ah, ito po. Uy! Yung kalan.
Oo, oh, magluluto si Bato. Ganyan siya mangakit ng babae.
Ah, ito mo yung alaga ko.
Sa ngayon po ay nire-ready pa po ni Bato ang kanyang uh, lulutuing uh, puset.
Pusito.
Yan po, yung adaw mo.
Pusito.
Oh.
Iang adobo niya po yan. Magaling po ito, makipag, makikipag-confess po siya. Ganyan po siya mangakit. Una, ilulutuan niya muna yung babae. Pangalawa, pag nakaredy na, bibili na po yan ng alak. Actually, meron na nakaready alak yan. Ito na.
Meron.
Ito po yung <laughs> alak niya. Ito, ganyan po mangakit ng babae. Nilalasing niya. <laughs>
Tapos, ito yung kulong mo. Ito po yung, ito po yung maningat ko.
Oh. <laughs>
Ah, actually, galing mo pala kami sa Manila.
Mainit lang.
Oh, ano ito? Bawang, luya, sibuyas.
Bawang, muya, imuya.
Sibuyas. Oh, ayos yan. Masarap nga ito, pulutan.
Ay, mo. Ah, masarap mo itong aking lulutuin.
Masarap nga po itong pulutan. Sige nga, panoorin po natin kung paano po siyang magluto ng pusita niya.
Wala pa ang ino.
Yung pang-akit niya sa babae. Actually, nakaluto na rin po siya ng kanin. Ayan, mabait pong bata itong si Bato.
Ah.
Wala na naman po magtulog. Tignan niyo po ha.
Yung mga gamit na bago-bago to.
O, ayan, nasasayaw pa po yan. Sayaw nga ba to? Pag ganun. <laughs> Mm. Dito ka lang Bato? Dito ka lang.
Ay, ano ba, Johnny?
Huwag ka dyan. Ayusin mo yung luto mo.
Hoy! Ano ba yung ano yan? Alam na!
Mm. Ito siya.
Ano ba? Ah, ito yung kuya ko.
Oh, sayaw, sayaw, dali.
Yung ako pala, ano yung pala isa?
Oh, ate. Sa akong, ganyan lang.
Ay!
Yan lang. Wala ka nang kikibuin yan, ha.
Ano?
Ganyan lang. Ganyan lang.
Hey!
Ganyan lang, oo.
What's your name?
My name, I name, my name, I Louie.
Yan lang, hawakan mo. Doon mo lang i-focus. Yan. Yan lang.
Ay, yun.
Dito, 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 dito. Yan. Diyan ka. Lagi ganyan na lang.
Ay! Di maalam naman doon.
Nalangaw na. Ganito po mag-akit si Bato ng isang babae. Una, pagluluto niya. Pangalawa, bibili na siya ng alak. Pangatlo,
May, meron naman yan.
pangatlo, mag, uh, bibili na rin siya ng halo-halo. Maliligo na yan, maya-maya.
Ay! Wait lang! Ay, wali!
Asa na yung kawali mo? At lulutuin na.
Intro, intro, intro.
Ay, nandito naman pala.
May ka magluluto ng
Hindi, siya.
Di ako! Ako ang kumunan.
Siya.
Ah.
Asa na yung kawali mo? Bango.
Ito! Ba't di ko na na?
Ay, oo nga.
Ang akin na ng kawali mo.
Oo. No.
Malaki yan, like,
Ay, ang... Hindi, eh.
Yan, huhugasan na rin po niya yan.
Ay, ano mo? May, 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 ano?
Wala naman laman.
Ay, melon! Melon!
Melon, melon yan, melon. Melon. Madami. You know, you know, you know.
Saan?
Ayun.
Ah, wait lang!
Oo, kita mo yan, oh.
Ano?
<laughs> Oh, yan, oh, yan.
Saan, saan? Hindi naman.
Ah, ito. Tatlo.
Oh, apat! Ay, ito, tingin, tingin!
Iya, tatlo lang. Ano?
Ay! Ay, oo nga.
Oo, oh, naman, ang labo naman mo.
Andito na po kami, nagluluto. Yan. Yan na po yung pang-akit niya.
Bakit pala ako
Pang-akit ng babae yan.
Hmm.
Pulutan.
Ay, hindi yun.
Pang-akit po ng babae yan. Pulutan daw. Pusit.
Yung akit ba ng bayan, ba yan?
Oo.
Ito ba yan?
Mamaya, magkakatagayan. Maaakit mo na nga. Tingin na sa'yo, Piolo Pascual.
Conforme yun. <laughs> Conforme yun.
<laughs> Piolo Pascual, dapat napainom mo na ng alak, kuya. O, ayan na.
Ate, conforme yun.
May masarap siyang pusit.
Masarap, mama, magawa mo ng pusit.
O, lalagyan niya ng paminta. Igigisa na lang yan. Pwede na yan.
Mama, alam, ano lang ang ibibili natin?
Oo, yan yung pusit. Eh, adobo ba, kuya, ang luto mo?
Adobo daw.
O, ado adobo sa gata o adobo lang?
Adobo lang ate.
Oh, adobo lang pala siya.
Adobo lang.
Hmm. Ayan. Tutok natin ang camera. Ayan. Ganito po ang buhay sa bukid.
Buhay ng nagmamahalang ka.
Ang buhay na nagmamahalan with love. Ganito. Basta meron ng kanin, merong ulam, dito ka sa farm, okay na yun. Satisfied na. Solve na naman ang araw.
Hmm.
Hmm. Simple lang po ang pamumuhay dito sa bukid. Walang masyadong gastos. <laughs> Hindi ba, kuya?
Ganun ba yun ate?
Eh, totoo naman.
Ganun ba ate yun?
Oh, syempre naman. Basta walang iwanan.
Ganun sana, may galaw.
Oh, wow. Mahirap pagka nang-iiwan, ano?
Oo, totoo yun.
Mm.
Correct ka dyan.
Delikado. Ayan, yan masarap na putahe ni kuya. Adobong pusit. Lalagyan niya yan mamaya ng toyo. Hapunan ba yan o pulutan?
Ulam na yan.
Diretsohan na.
Walang pulutan dyan.
Ah, wala na pulutan. Eh, paano kayo mga akit niya ng babae kung kwan?
Hindi ko sabi mag-aakit. Mag-aakit ng babae.
<laughs> Akit ng babae. O, inaakit. Sa lagay na yan, kuya, inaakit ka pa rin?
Hindi.
Ha?
Wala na. Wala na akitan.
Wala nang akitan.
Tapat. Kailangan tapat ka. Diba?
Aba, oo, tapat. Ganun, yan ang gusto ko sa'yo, kaya sa'yo ako, boss, ay.
Oo. Ayan.
Tapat.
<laughs> Mahirap yata ah.
Oo, ah. Kaya sa'yo ako sa'yo, ay. Kaya, sampalataya ako sa iyo.
Nasa bato-bato!
Ito. Mamaya mga fifteen minutes luto na to. Patuyo yata luto ni boss dito ay oh.
Oo naman, para masarap.
Para masarap. Hindi ba masarap pagka hindi kuwan?
No.
Hindi. Ay, baga.
Masarap ang tuyo, di ba?
May birthday dito eh.
Patuyo, oo. Yan o, nag, nalagyan na ng tubig, ano?
Yung kwan niya, lahat, tiniktik ni, Bal ni Batway. Yung tiniktik eh.
Mm-mm.
Tanglit naman ho to. Parang malaki.
O, ayan.
Ba't yung papa mo nagluluto ng ganyan? Hmm.
Dati pa po, paborito ko po ito.
Ay, ganun.
Yan. Inaano pa, niluluto pa. Yung, yun, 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 yun. Kainan na to mamaya.
Subuan na kamo, ano kain na to?
Subuan na. Subuan na to mamaya. Masarap ito. Mapaparami, mapapa-extra rice ka. <laughs> O, diba? Ayan, habang hinihintay po natin yan, ilulutong adobo. Ayun, nagduduyan naman po yung, mga, yung dalawa kong anak. Ay, Ate Karo. Yung aking anak. Ayan.
Mama, nihulog ako kanina ni ate.
Hmm.
Duduyan ko nga ikaw.
Ah, ito, ano. Sige, duyan mo yan. Ewan ko lang pagka bumagsak iyan. Uy! Uy! <laughs> Ang kulit. Kanina pa itong dalawang ito, lalo to si Dado. Sobra. Oh, tama na, tama na, Dado. Baka bumagsak si ate sa sobrang bigat. Eh, alam mo, taba-taba niyan. Tama na, tama na, anak. Enough na. Oh, ayan. Oh. Babalikan na po natin. Ulit. Ang niluluto. Ay, nako. Hi.
Mama, ano inibibili natin sa palengke, no?
Calamares yun, anak.
Gusto ng calamares? Mamaya?
Calamares yun. Oo, mamaya.
Yay!
Bakit? Masarap ba yung calamares?
<laughs>
Oh, tapos, tapos yung...
Yung
Wala na, tubig na.
Ano daw? Tubig lang daw.
tubig daw, tubig.
Umalis man na yata sila.
Andyan.
Andyan lang.
Mm. Natakot mag-vlog.
Baga.
Ay, patuyo na ano, kuya?
Oo.
Lapit na.
May tubig eh, di ba?
Oh, matubig. Masarap nga ere. <laughs> Parang nagugutom na ako sa amoy pa lang. Yung pang-akit ni Bato.
Nawala na si Bato.
Pusit. Nasaan na si Bato?
<laughs> Wala na.
Nako, tumakas na naman si Bato. Baka naghanap din.
Ewan ko. Wala.
Naghanap ng alak.
Marami ng alak dyan.
Ay, marami. Nagpahinga na. Baka naligo na.
Eh baka.
Oo, para mabango naman daw siya.
Ganun ba yun?
Oo, hindi naman daw siya pahuhuli ay. <laughs> Naman.
Madumi yan.
Luto kami. Pusit po iyan. Sarap mamuhay dito sa kabukiran, kabundukan. <laughs> Pero kabundukan kasi rin din, no? Lalo na pagka fresh air, ang hangin, talagang ma- mare-refresh ang utak mo. Libre electric fan din dito. Walang masyadong gastos sa bukid. Ayan, mga manok. Mm.
Nagpa-vlog ka ba ate?
Mm-hmm.
Hmm.
Kaya yan, ito vlog ko po ito ngayon.
May bayad ba ganyan?
Ha?
May bayad?
Siguro. <laughs> Ito na, luto na siya.
Mami, may nagsusulat doon!
Pahaya.
Notebook mo!
Asan?
Ito, pero walang tao.
Hangin yan, anak. Hindi nagsusulat.
May nagsusulat eh.
Wala. O, yan. Lalagyan na namin na toyo. Luto na. Lalagyan na rin na suka.
Ano ba magluto yung ganito yung papa mo?
Mama mas magaling at papa.
Kung anong luto ang alam nila. Ang magtuturo, oh.
Mama, na nga. Luto mo.
Hmm.
Anong luto nyo nga?
Kahit ano na.
Calamares, tapos, calamares, tapos, may, tapos ayan yung niluluto mo, tapos pusit. Ayan, ayan lang alam. Bakit? Ha?
Eh, wala.
Hmm. Oh, pwede na yan. Ready to eat na yan. Mm-hmm. Ang sarap naman.
Dami naman suka.
Ang sarap ng luto ni Kuya.
May halo niyan.
Titikman ko yung luto niya. Oh, promise. Parang ang sarap-sarap talaga niya. Para ako natatakam. <laughs>
May ang halo, ano.
Ha? Mm.
Amoy suka naman.
Oo, oh, hindi pa luto yung suka.
O, hintayin mo, maluluto yan. Habang pinapaano po natin yung suka, pinapasisip yung ingredients na lagay ni Kuya dyan, punta muna tayo dito sa manok.
Yay! Mundok na naman!
Sa manok. Ito. Nakakatuwa kasi ang mga hayop.
Mundok!
Nakakawala minsan ng stress.
Mundok!
Yan. Ito yung mga manok.
Munta ulit tayo sa mundok? Teka lang.
Pero alam niyo po, dito ako po tuwang-tuwa sa manok na ito. Dito po ako natutuwa.
Naburuan siya eh.
Yan, oh.
Yung kakainin na?
Hindi na tuloy na niluto. Ayan. Hindi na natuloy na naluto. Saan na yung manok? Ayun. Yun po. Ayun. Yun. Ito, halika rito. Halika rito. Magpapapicture lang naman tayong dalawa. Eh, bakit ayaw mo sa akin? Nasungit-sungit mo naman sa akin. Halika rito, dali. Oh. Oh. Ay! Natatakot. Oh, ayan, oh, ayan siya. Oh, ayun. Yun, yun yung sabi ko. Hindi na tuloy na naluluto. May ganyan po palang lahi ng manok. Lahi-lahi din. Parang sa tao din. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Andito na sila nanay, yung mag-S T L. Hi, Nay! Magandang hapon! Again. Kami lang po yung tao dito. Wala pa yung mga magtataya. <laughs> Ah, ito na, luto na yata. Luto na ba ito, kuya?
Hindi pa konting kulo.
Ah, konting kulo, konting kulo pa daw.
Tako na mo kain ito, mama.
Ay, parang masarap magduyan. Upo nga po ako dito.
Sabi ko malapit na malutong takaw-takaw.
Oh, oo, oh, wag mo ako iduduyan na maano. Konti lang. Oh, sarap magduyan dito. Ay, lalo, ay, ano ba yun? Lalo pag nakahiga. Ah, ang sarap-sarap magduyan. Ooh. Ate, halika. Hmm. Duyan ako. Try. Ah, ang sarap magduyan.
Laksan mo.
Ay, malakas. Ay, baka naman tumilapon ako doon hanggang doon.
Hindi.
Ha?
Tilapong ka lang dyan sa baba, oh.
Naku. Sarap magduyan dito eh. Swing, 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 swing. Ay! <laughs> Nakakahilo rin pala mag, ano, magduyan. I love you! <laughs> Ayos. Ayos dito magduyan.
<laughs> Magiging na baltog siya.
Masarap dito magduyan. Swing! Balikan na natin yung niluluto ni Kuya. Ito na ang kanyang cook fest is done. Luko, yan! O, diba?
Tikman mo na.
Kuya, asan ba yung tinidor mo? Titikman ko na lang. May tinidor ka ba dyan? Kasi ang aking kamay, pinanghawak ko sa kani. Ay, alam mo na.
Masarap kaya.
Hello po, sir. Hello po, sir.
Ah, titikman ko lang po ha, kung masarap.
Ah.
Mm. Ang sarap nga. Mm. Hindi siya maalat. In fairness, masarap. Isa pa, isa pa.
Ay, ganun po ba? Sige, magtatanong-tanong po ako doon kahit sir.
Nakakatakam. Puset.
Ay, ganun po.
Mm.
Mm. Ang sarap-sarap niya. Ayayo, gusto mo na ako?
Maalat?
Hindi. Ano mo? Hawakan mo. <laughs> Sorry. <laughs>
Ay, ganun po ba, sir? Sige, subukan ko sir. Tutulungan ko po kayo.
Thanks for today. <clears throat> Nahiringan yata ako. Mga ka-vloggers, hanggang dito na lang po ang aming vlogs.
Yan.
Thanks for watching. Ado, what will you say? And ate, thanks for watching po.
Bye!
Sa susunod po ulit.
Thanks for watching.
Bye!